Yan, good morning, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat dyan, sa ating mga viewers, charity viewers. Ayan, good morning to all of you. <laughs> Ayan. At ngayong araw, mga kababayan, ay magsisimula na po kami maghalo at para sa pundasyon ng ating mga kulom.
Hi.
Ayan, magbuhos kami ng ano, mga kababayan, kasi natapos naman natin nung Sabado yung pagkakabit natin ng mga kabilya na poste. Ayan. At ngayong araw, magbubuhos na po kami, mga kababayan. Hi, sana.
Hi.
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 Musta kayo?
Musta kayo?
Tarong ha? Musta kayo?
Musta kayo?
Ah, ayan. Mutabang si John Reed og halo karon. Yan.
Ayan, magandang tanghali po mga kababayan. At nabuhusan na natin yung anim na poste. Ayan po. Bali yung lalim ng buhos natin is 40 cm lang po mga kababayan. Ayan. Ito, bago pa po itong natapos. Pahinga muna kasi mananghalian. Ayan, at tapos na din yan. Ayan dito. Tapos na din. Tsaka doon. Ayan, dandahan na po mga kababayan. Kasi dalawa lang po kami. Ayan. Isa na lang yung kulang. Mamayang pagkatapos ng mananghalian, bubuhusan namin yan dyan. So, pasalamat lang ako mga kababayan kasi walang natamaan na puno ng niyog. Wala sa gitna. Dahil kung nagkataon na nasa gitna ay tatanggalin talaga. Tulad yan. Ayan. Hindi pumasok dito sa gitna, nasa labas lang. Ito wala man ito. Pinutol lang po ito mga kababayan. Hindi po ito dito. Kailangan tong balibag. Ayan oh. Yan yung kaputol doon. Oh, lahat ng mga puno ay wala sa loob. Ayan, ito din nasa labas. Ayan, ito po yung tansi oh. Dito po yung dadaan yung CHB natin, yung concrete hollow blocks. Ayan. Diyan po yung dito po dadaan sa may tansi na ito. At ito mabuti at nasa labas. Naiwasan natin kasi kung nagkakataon na nandyan yan sa gitna, ayan, napakahirap siguro tanggalin mga kababayan kasi napakatigas po ng puno ng niyog. Mabuti kung mayroong backhoe. Lahat ng mga puno ay nasa labas lang po mga kababayan. Wala po dito sa loob ng bahay, walang puno na nandito sa loob. Ayan, puro sila nakalabas. Ayan, yung gamit natin puro 10 mm lang po mga kababayan kasi nga nag ano tayo, titipid. Wala mang problema po ito kasi half lang po ito. Half concrete at hanggang dito lang yung piling ng CHB. Yan kasi libilado po ito. Itong mga tansi natin libilado. Dito lang ko na kumuha ng reference sa mga tansi natin.
Ayan, dito po kasi itong tansi na ito, ito po yung magiging flooring niya. At andito na yung CHB natin. Kanina pa ito dineliver, kaninang umaga. Ayan, kulang pa po ito kasi 500 po yung in-order ko. At nandito na yung pangposte natin na 4x4 GI at 2.0 po ang kapal, 2 mm. Ayan. Yung iba hindi pa na-deliver kasi kulang pa po itong 2x2. Wala pang 2x2, 2x3 at saka 2x4. Ayan, hindi pa dumating. At yung balas, kulang pa din yan ng balas. Kulang pa na ang dalawang cubic. Yan, at baka mamayang hapon ay makapag sukalo kami dyan para sa CHB natin, sa pag-asintada natin ng hollow blocks. At dito na side yung uunahin ko mga kababayan. Ayan, at salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Lalong lalo na po sa ating mga charity viewers. Ayan, maraming salamat. At kay Sir Paul din, maraming salamat sa buong PB team. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At una-una sa Panginoon, hindi natin malilimutan magpasalamat sa Panginoon dahil kung wala po siya na gumabay sa atin ay hindi po mangyayari ang lahat ng mga ito. Ayan po, at mananghalian na po kami mga kababayan. Kasi nag-ano kami, balon. Si John Red tapos nang naliligo kasi naglalaro kanina sa may balas. Yan.
Naunta ko.
Okay, unsa sud-an nimo na?
Ah, ginamos.
Uy, ginamos. Makaon ka ginamos di ay. Yan yung ulam namin kagabi pa ito, galing sa Digos. Kaon gulay, okra pod.
Kaon na siya.
Kaon kanon.
Lanlan.
Diyan rin mga kababayan, kamatis at saka mga gulay ang paborito nito, nak, no? Wala ta kadala kamatis nimo, nak?
Wala.
Na. Kaon, sige kaon para dali mo tubo. No?
Slow ginamos.
Para tabang na ni Papang. Ah. Kaon ginamos, walay pili ni mata ah. <laughs> Inahay.
Hi.
Hi guys.
Hi guys.
Kain tayo guys.
Nakain tayo.
Kain tayo guys.
Na among ulam guys kay ginamos. At saka
Ulam guys. Ginamos.
Ginamos. Na pila gani ang kuan imong edad na?
3.
Sige. Kaning
When is your birthday?
When is your birthday daw?
August 30.
Ah, August 30. Very
August 30 ko.
Very good.
Habuti pa ko, habuti pa.
Man na, oh, where did you live? Ayo katulay imong naong kay ginamos na.
Humulan pa na
Where did you live, nak?
<laughs>
Limot. I'm
Three.
Dili, uy. I live in
I M
Purok Nara, Barangay Migkawayan.
Purok Nara, Barangay Yayan.
Karon kay balhin naman ka. I live
I in Barangay Bangkal, Tanaw, Davao Del Sur.
in Barangay Bangkal, Matanaw, Davao del Sur. How old are you?
Ay, muna na po.
Wala pa, uy.
Ay, sige.
I'm
Di na to po.
<laughs> Yan, mga kababayan.
Muna daw.
Kain muna kami.
Kaunta pa.
Okay.
Wala ka.
Yan, update tayo mga kababayan sa ginagawa natin ngayong araw. At ito na, napag-umpisa na kami maghukay ng sukalo. Yung pagdadaanan ng ating CHB o yung concrete hollow blocks. Ayan mga kababayan, at natapos na din nabuhusan yung mga pundasyon natin sa kulom. Ayan, tingnan nyo po mga kababayan at papakita ko po sa inyo yung mga ginawa namin ngayong hapon. Ayan, at tapos na yung mga pundasyon at pag-umpisa na kami maghukay dito. Bali yung lalim natin is nasa 40 cm lang yung lalim ng ating wall mga kababayan, yung wall footing. Ayan. Tapos na po lahat yung nabuhusan. Dalawa lang po kami mga kababayan. Ayan o.
Wala basa ni pa.
Wala, basa.
Wala basa.
Si John Red ba kagigising lang. Inahay nak.
Hi.
Hi.
Hi guys.
Hi guys. Ayan. Bukas naman ulit mga kababayan at makapag-asintada na po ako dito bukas. Ito, unahin ko po itong side na to. Ayan. Then doon sa bandang gilid. Ayan na po yung makikita na po nyo yung forma nito mga kababayan pag napalibutan na po natin ng asintada kung anong magiging resulta nito. Ayan. Sa ngayon hindi nyo pa makikita to ang forma nito. Hindi po nyo pa malalaman ang maging forma ng bahay.
Yan o. At malilim po ang araw ngayon dito. Yan. Pauwi na kami mga kababayan kasi parang uulan. Yan.